Yan. Tapos na haluin. Tikman na natin. Mga dudes, tagal-tagal na rin tayong hindi nakakapag-vlog at nakakapagluto. Pero ngayon, mga dudes, magluluto tayo ng, gagawa tayo ng kilawin. Ito ay isang lomo. At syempre, may atay tayo dito. Konti lang yung ating luto tayo, mga dudes. Ayan, o. Ayan, sariwa yan. Ikuha natin. Ayan, mga dudes, umpisa na natin. Yan, ito yung ating gagawin natin na kilawin. Yan, o. Fresh na fresh. Yan. Yan, iiwain na natin itong atay, mga dudes, at ibababad natin sa suka. Ayan, maninipis lang ang hiwa nito, mga dudes. Ito lang ang hiwa niya, mga dudes, oh. Manipis. Tapos na. Babad muna natin sa suka. Babad muna natin. Ayan, oh. Tapos, babalian natin ng mainit na tubig ang ating lomo, mga dudes. Ayan. Bababad lang naman natin ng ganyan. Ayan, papatayin lang natin yung dugo. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Ayan, pwede na to, mga dudes. Ayan, oh, mamula-mula pa. Hiwain na natin. Hiwain din natin na maninipis. Ayan, oh, namumula-mula pa, mga dudes. Ayan, oh. Sarap niyan. Manamis-namis.
Ano? Fresh na fresh. Sarap nito. Manamis-namis.
Ano yan?
Sunod na rin natin ang ating sibuyas. Sibuyas. Lagay natin itong atay, mga dudes. Yan. Yan, timpla na natin. Lagyan na natin yung atay. Natin ng sili. Paminta. Pampalasa natin. Saka asin. Lalagyan din natin ng suka. Lalamasin na natin to, mga dudes. Ayan, o. Yan. Tapos na haluin. Tikman na natin. Mga dudes, titikman na natin. Oh. Manamis-namis. Tikman pa natin ulit. Oh. Isa na lang kulang na ito. Yan, mga dudes, ito na yung ating ginawang kilawin. Ayan, oh. Masarap to, mga dudes, ha. Alam nyo na. Ayan, oh. Hindi na tayo magkakanin.
Ayan mga dudes, subukan nyo to. Masarap din sa pulutan, masarap din sa kanin. Last na subo na to, mga dudes. At ititira natin to para mamayang hapon.